Ang daming karga ni kuya. Okay mga boss, good afternoon. At ito nga no, pauwi na ho tayo. Galing ho ako dito sa ibang dimension. Joke lang. Galing ho ako sa bahay ng aking partner at doon po ako natulog kagabi. Dahil sa kanina pong umaga ay nagsimba ho kami. At ito nga no, uh, pauwi na ako, ako ng bahay. Dahil sa mamayang gabi may pasok pa ako. Mahirap din ang kalsada dito sa kanila. Papasok kasi ito eh. Nako. Ang hirap ng kalsada. Ang location po dito ay Lamao, Looban. Okay no mga boss na. Ito na. Palabas na ho tayo ng National Road. Okay, National Road na. Halos walang sasakyan na dumadaan dahil sa linggo ngayon.
Marami nakabilad na palay dahil sa pag-aani. Anihan kasi dito ngayon sa amin mga boss. Kahit doon sa looban, katatapos lang din mag-ani. At uh, may dala pa nga akong bigas galing dun sa uh, sa biyanan ko. Binigyan, binigyan ako ng limang kilo. Oo nga pala, hindi pala ako nakapagpasalamat kanina sa biyanan ko dahil sa may kausap kasi, kasi siya. Dito na lang ako magpapasalamat. Uh, maraming salamat sa bigas, Papa Kanor. Ang panahon dito ngayon, uulan, maaraw. Kaninang umaga, nag, nag-ambon. Tapos, ito, araw naman ngayon. Kaya yung mga nagbibilad ng palay, nahihirapan kasi pagbilad nila, mamaya aambon naman, tatanggalin naman nila. Ang daming karga ni kuya.
Maganda talaga kung ano, kung scooter talaga, marami ang makakarga mo. Kaso masyadong mahal ang mga scooter eh. Ah, ganitong motor kasi sa akin, mahirap kargahan. Samantala yung scooter, oh, kita nyo naman, ang daming dala ni kuya, di ba? Kaso mahal lang talaga yung scooter eh. Pinakamababa ata na presyo ng scooter yung Mio Sporty, sixty-seven. Samantala itong Y T X, forty-nine thousand lang to. Bilis ni kuya. Kahit na maraming karga, mabilis pa rin siya, oh. Ako mga boss, kung siswertehin lang din ako dito sa pagbablog. Pag may pera ako, bibili din ako ng scooter. Lamang na lamang talaga sa kargahan eh. Pag ganito kasi motor sa akin, wala. Kunti lang makakarga. Kaya naglagay ako ng top box sa likod eh. Para kahit papaano may makargahan ako. Bilis talaga ni kuya, oh. Overtake sana ako kaso mabilis. Tsaka malapit na rin tayo kaya kahit hindi na tayo mag-overtake sa kanya.
<clears throat>